Hi guys! Welcome back to my channel. Ito po nga pala, tungkol ito sa Jella at kay Miss Denden Lazaro. Ang sweet lang ni Denden nung tinapik siya ni Ella pagkatapos ng laro ay parang bago niya lang nakita itong si Ella at masayang binuhat niya ang kanyang beshi. Alam naman natin na BFF din si Denden Lazaro at si Ella de Jesus nung Ateneo days nila. O diba? At nakita natin, nasa gilid lang itong si Maring Jema nakatingin sa kanila na masayang nakatingin. Syempre, pagkatapos ni Miss Denden na binuhat itong si Ella, syempre pumunta siya kay Lovey Love niyang si Jema Galanza at niyakap niya din. At syempre magkasama na din silang lumabas. O diba? Ang cute lang ni Denden sa kay Ella at si Jema naman ay nakangiti lang nakatingin sa kanyang love-love na binuhat ng best friend. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago.